Kahit katatapos lamang ng kanyang military service, nagbigay saya agad ang B T S member na si Jin sa kanyang fans. Yan ang ulat showbiz ni Kate Renya.
Isang araw matapos ma-discharge mula sa South Korean Military Service, pinangunahan ng B T S member na si Jin ang festa ngayong taon, ang taunang selebrasyon ng anibersaryo ng B T S. Nagsagawa siya ng tinatawag na Jin's Greetings, isang in-person event kung saan nagbigay siya ng light hugs o handshake sa isang libong fans. Bukod dyan, may inihanda rin siyang performances kung saan kinanta niya ang kanyang solo debut single na The Astronaut na inirelease bago ang kanyang enlistment noong twenty twenty-two. Gumawa rin siya ng ilang TikTok challenges, kabilang na riyan ang pagsayaw niya sa viral hit song na Seven ng kanyang kamember na si Jungkook. Si Jin ang unang miyembro ng B T S na na-discharge mula sa military service. Celebrity couple na sina Toni Gonzaga at Paul Soriano nag-celebrate ng kanilang ninth wedding anniversary nitong Miyerkules. Sa Instagram, nag-post si Toni ng kanilang mga larawan na may caption na ninth, habang nag-upload naman si Paul ng larawan ni Toni na may caption na "To the best partner in life I know." May panawagan naman ang leader ng BINI na si Jhoanna Robles sa kanilang Blooms sa pagdiriwang ng kanilang anibersaryo. Binigyan diin nito na panatilihin ang healthy environment at iwasan ang kahit anumang negatibo. Iginiit din niya ang kahalagahan ng hindi pagkukumpara ng mga grupo sa bansa. Kate Renya para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.